Kaya mo kayang sumaya sa kwadradong kwarto na nagsisilbi mong kulungan upang kumawala sa madilim na katotohanan? Kakayanin mo kayang habang buhay na ikulong ang sarili sa katahimikan at puro kahihiyan? Na laging napagmamalupitan at nagdaramdam? Mananatili ka pa ba kung sobra na ang buhay? Magmula nang mawalay sa ina ang batang si Yana, ang dating bibo at masayahing bata ay naging tahimik at hindi na umiimik. Ramdam ng mga kapatid ang kanyang pinagdaraanan kahit na taon na ang lumipas. Patagal ng patagal ay mas nag-iiba ang katahimikan na gusto ni Yana. Noong una ay tahimik lang ito, ngunit palagi namang sumasagot sa tanong at nananatiling nakafocus sa pag-aaral, pero nang tumagal ay mas lumala. Minsan pa ay may maririnig na ingay sa kanyang kwarto. Kung hindi bagsak ng mga gamit, madalas naman ang pag-iyak nito. Ang pananamit rin ay nagbago. Hindi na ito muli pang nagsuot ng shorts at puro pants at long sleeves na ang naging pang-araw-araw ni Yana. Dahil doon kaya nawalan siya ng kaibigan at naging miserable ang buhay estudyante. Tahimik na nagbabasa sa madilim na kwadradong silid si Yana na tanging lampara lamang ang nagsisilbing ilaw. Nabalot rin ng creepy sounds ang silid dahil sa tunog na nagmula sa Bluetooth speaker. Bigla namang kumatok ang kanyang nakatatandang kapatid na si Kay upang ayain na itong kumain. "Yan, kain na. Wala si kuya," sigaw nito dahil minsan ay nasasapawan ng creepy music ni Yana ang boses ng mga tao sa kanilang bahay. Aalis na sana si Kay nang maramdaman naman niyang walang kumikilos sa loob. Nagpapatay malisya na naman ito. "Wala ka ba talagang balak lumabas sa kulungan mo?" Wika ni Kay sa may pagkagalit na tono. "Kulungan? You mean katahimikan?" Bulong mula sa kwarto ng dalaga. Ngunit kung papakinggan ay parang binubulong ito ng diretso sa tenga. Tuluyang umalis sa pinto ang nakatatandang kapatid. Bukod sa nawiwirduhan sila sa kilos ni Yana, ay madalas kasing bigla-bigla na lamang sumusulpot kung saan-saan ang dalaga.
Pagsapit ng gabi, pagtulo ng luha ang tanging gumagalaw. Sakit na kailanman ay hindi nila maiintindihan dahil si Yana lamang ang may gusto ng katahimikan. Kahit ang kanyang ama na nasasabihan niya ng problema ay nawalan na ng gana. Sa gabi-gabing pagsaksak ng nakaraan, pang-aabuso ng iilan at dinadalang kailanman ay hindi matutumbasan, madalas ninanais ang pagkawala upang makawala sa kadenang sumasakal sa kasiyahan, na ang tanging paraan upang makaramdam ng gaan ay ang pagtagas ng pulang likido na nagmumula sa sinaktan nito. Ano ba nangyari dyan sa kapatid mo? Parang nawala na sa tamang pag-iisip. Wika ng ama ni Yana habang kasabay na kumakain ang anak nitong si Kay. Bababa sana ito upang sumabay kumain. Ngunit pagkahakbang pa lang ng hagdan ay rinig na niya ang pag-uusap ng mag-ama. Masyadong dinadamdam lahat kahit na maliliit na bagay. Dagdag pa nito. Ewan ko ba dyan? Feeling main character, napasan lahat ng problema. Wika ni Kay sa kanyang ama. Matagal naman ang wala ang mama. Masyado lang talaga siya. Kahit na ang totoo, wala naman siyang paki dun noon pa. Dagdag pa ni Kay habang humihikbi si Yanang nakadungaw sa kanila. Noong high school student pa lamang si Yana ay masyado itong nakafocus sa pag-aaral na kahit ang sarili niyang ina ay hindi na siya maaaring istorbohin. Aminado ang dalaga na madalas niyang mapagtaasan ng boses ang ina at minsan lang rin nariyan ang ate niyang si Kay kaya wala itong alam sa nangyayari sa bahay. Mas madalas pang makita ni Kay ang pagwawalang hiya ni Yana sa ina kesa sa lambing nito kapag walang ibang tao sa kanilang bahay. Kasalukuyang first year college na si Yana, habang ang ate naman nitong si Kay ay fourth year na. Magkaiba man ang kursong kinuha ng dalawa, ay nakikita pa rin naman ito sa eskwelahan, hindi nga lang nagpapansinan. Malapit nang matapos ang taon. Sa wakas, second year na ako, wika ni Yana sa sarili na may ngiti sa mga labi habang naglalakad papasok sa silid. Masyado bang naging miserable ang first year mo? May second pa! Wika ng isang estudyante pagkadaan nito at sinagi pa ang braso ni Yana. Hindi man mabilang ang problemang kinakaharap ni Yana, nananatili pa rin naman itong may karangalan. 5 buwan ang lumipas, mas matagal na problema, mas maraming galos. Sa sobrang galit sa sarili ni Yana, ay hindi na nito napipigilang saktan ang sarili sa tuwing maaalala ang mga bagay. Kaya madalas na pagtinginan ang dalaga sa eskwela dahil madalas itong tulala minsan pa ay nawawala ito sa tamang pag-iisip at bigla-bigla na lamang sumisigaw. 2:00 na ng madaling araw, magtitimpla dapat ng kape si Kay nang marinig na naman itong umiiyak na naman si Yana. Hindi na nito pinagbalakan pang katukin nang bigla namang may kalabog ng pagbagsak. Sa pag-aalala, napakaripas ng takbo ang dalaga paakyat ng hagdan, bitbit ang duplicate na susi ng kwarto ni Yana. Walang alam ang kanyang mga ate at kuya, lalo na ang ama na sa paglalaslas nito inilalabas ang galit dahil bukod sa hindi nito hinahayaang makapasok ang sinuman. Yana! Sigaw nito nang mabigla noong makitang nakahandusay sa sahig na may mga dugong tumatagaktak mula sa kamay nito. Ano ba yan? Napakaingay niyo naman! Reklamo ng kuya ni Kay mula sa kabilang kwarto, habang si Kay naman ay aligaga na sa pagpindot ng telepono upang tawagan ang emergency van. Kuya! Si Yana! Mangiyak-ngiyak na sigaw nito. Kaya naman dali-daling lumabas ng kwarto ang kanilang kuya at saka binitbit papalabas ang nakahandusay na katawan. Sakto namang nakarating ang ambulansya at agad na itong idinala sa ospital. Oras ang tinagal bago tuluyang mabigyan ng pansin ng mga doktor si Yana. Napag-alaman nitong napalalim ang laslas na naabot na ang pulso nito. Sa mga oras na iyon ay kahit ang mga doktor ay nananalangin dahil malayong makaligtas ang pasyente at ang tsansang makalabas ito ng buhay sa ospital ay walang kasiguraduhan. Hindi rin nagtagal sa ospital ay binawian na ng buhay ang dalaga. Dahil sa tagal noong maasikaso si Yana ay marami ng dugo ang nawala sa kanya. Kaya naman sa kalagitnaan ng pakikipag-usap ng doktor sa pamilya ni Yana ay bigla itong nag-flatline. Ang mga oras kung kailan tuluyan nang bumitaw si Yana. Tuluyan na siyang nakalaya sa masalimuot na mundo, ngunit naiwan ang pamilya nito. Sa ilang taong pamumuhay ni Yana ay walang kaalam-alam ang kanyang pamilya sa mga pang-aabuso ng mga tao sa kanya. Sa buhay, dapat hindi isinasawalang bahala ang mga weirdong bagay na nangyayari sa tao.
Sa henerasyon ngayon, madalas na napakaliit ng dahilan ng mga kabataan at nagdidesisyong mamaalam. Madalas na sabihin nagiging madamdamin na ang mga tao at kahit na maliliit na bagay, dinadala sa pananakit sa sarili na sila lang rin naman ang magdurusa sa huli.
Maraming salamat sa panonood, mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya, mga kakwentuhan.